Barbie Forteza, gandang-ganda sa sarili. Maganda naman talaga si Barbara. Ilan lamang yan sa mga naging komento o reaksyon ng mga followers at taga-suporta ni Barbie Forteza matapos itong magbahagi sa kanyang social media at sinabi nitong maganda siya ngayon at kagagaling lamang niya sa kanyang trabaho. Noong nakaraang linggo naman ay nagbahagi din si Barbie ng kanyang outfit o napakasimpleng aura. Lumabas nga ito dahil wala umanong traffic kahit Sunday. Ibinahagi din ni Barbie ang kanyang bagong dining set para sa kanilang bagong bahay kasama ang kanyang pamilya. Christopher Roxas at Gladys Reyes, thirty-one years na palang magkasama. Masayang ipinagdiwang ni Gladys Reyes at ang kanyang husband na si Christopher Roxas ang kanilang wedding anniversary. twenty years na palang kasal si Christopher at si Gladys Reyes. Bukod dito ay ibinahagi din ni Gladys na thirty-one years na sila together ng kanyang husband na si Christopher mula nang sila ay maging magkasintahan. Nagdiwang nga ito kasama ang kanilang mga showbiz friends at non-showbiz. Tila star-studded nga din ang kanilang naging wedding anniversary dahil dinaluhan ito ng malalaking star sa showbiz. Enrique Gil, nagsalita na sa breakup umano nila ni Liza Soberano. Muli ngang nilinaw ni Enrique Gil ang kumakalat na balita at hindi natatapos-tapos na balita tungkol sa umano'y breakup nila ni Liza Soberano. Ayon kay Enrique, masaya sila ngayon ni Liza Soberano at talagang busy lamang sila sa kani-kanilang mga trabaho. Na-realize umano ni Liza Soberano at ni Enrique Gil na hindi nila kailangan laging magkasama. Ayon kay Enrique, they still together at hindi sila nagbe-break ni Liza. Alam umano ni Enrique at ni Liza na marami pa silang maaaring gawin at mag-grow ng hindi magkasama. Baby ni Bianca King si Sadie, ang galing palang umintindi ng Tagalog. Napaka-cute nga ni Baby Sadie with Bianca.
Sino gutom? Ako! Si Sadie! I'm hungry, Mama! I'm hungry!
Tila enjoy na enjoy nga sa pag-i-stay sa Pilipinas ang buong pamilya ni Bianca King kasama ang kanyang baby na si Baby Sadie. Katulad nga dito ay ipinakita pa ni Bianca King ang walang takot nitong pagtatampisaw sa dagat. Napaka-fearless nga umano ni Sadie, yan ay ayon mismo sa kanyang mommy na si Bianca King. Enjoy your stay here in the Philippines, Baby Sadie. Judy Ann Santos, nagpa-inject dahil sa kanyang nag-iisang pimple. Ayon kay Judy Ann Santos ay tuwing magkakaroon siya ng pimple ay talagang natataon pa na mayroon siyang trabaho. Kaya naman nagpunta agad siya sa clinic.
Ayoko talaga nagpapa-inject kasi masakit. Pero sa pagkakataon to, wala akong choice. So, mag-goodbye na ako sa kanya.
Bye, pimple. I will not miss you. Ayan na, ayan na. Kaya ko kaya i-video to. Sige lang, handle lang. Okay. Ah! Lumabas na. Gosh! Nakasingit ako ng reboot dito kay Doktora Ivy. Ito.